Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome back naman sa ating 3D Guide and STL combination, no? So panibago tayong update sa September 13 sa pang 5 PM draw edition, mga ka-idol. No? Ang result pala ngayon sa 2 PM is sa 661. Mindanao area, last 2 is 61, mga ka-idol, no? So good luck din sa ating monthly guide. So naka-pick up, no? Dito sa ating mga base ditong tag 1 combination, mga ka-idol. Bantayan talaga to sila, mga ka-idol, no? Tulad dito sa ating ito, pangkotse, no? 661 straight, pati itong 865 at saka 346. Ito ang bantayan ng mga special guide, pati ito regalo 820, mga ka-idol, no? Possible ang next ibahagi tayong guide dito sa double, mga ka-idol, no? Itong 331. Yan, no? So good luck na lang sa nakakuha. Move on tayo sa pang 5 PM draw. 3 combination lang po ito, mga ka-idol. Is 516. Pangalawa, 624. Pangatlo, 947. So yan lang po ang ating guide sa pang 5 PM draw, 3 combination. Base tayo ditong 516 at saka 624. Sa magdala ng city, mga ka-idol, itong 947, best din yan, mga ka-idol, no? Kasi ilang days na hindi na lumabas si City. Okay, so yan lang po ang ating guide para sa 5 PM draw. Sa gustong mag 1 combination, itong 516, mga ka-idol. Yan ang pinaka the best. Okay, so good luck and bye bye.